Ayan guys, maglalaswa naman tayo ngayon. Laswa. Ito yung laswa. Halo-halong gulay yan guys. Ito lang isa sa natin. Yung pasayan. Ayan. Yung hipo na dry. Ayan. Ayan, may batang na kumukulit. Ayan. Pakulo na tayo ng tubig na may rekado. Ayan guys. Ayan. Ayan, tubig. Merikado na. Hindi na natin nilagyan ng kamatis para hindi madali mapanis mga guys. Ayan. Luya lang si Buya sa katimbawang. Ayan. Oo. Oh. Ayan kumukulo na. Unahin na natin itong buwan. Itong unahin natin yung mga matitigas. Kalabasa. Talong. Para lumamot na. Ayan. Yung mga talbos. Po, maya. Ayan. Ayan. Okra unahin natin yung matitigas okra unahin lang natin naghalo-halo na kasi natin, hinugasa natin. yung hinugasan natin ito yan ayan guys hintay lang natin kumulo ayan yung guys yung pasayan hipo na dry ayan o lagyan natin pang at isusunod na natin yung saluyot Lagay na natin guys At uh, Para Maglasa ng ayan, Lagay na natin itong kuwat Kumukulo na guys ayan, Ang ating laswa Tikman lang natin Hmm. Malasa oh. Hmm. Laswa 'yan. Sa. Hmm. Sa. Luto na guys ang ating laswa. hmm ito na yan naso natin nahihirap namin yun yung mga overcook ayan tama tama yung lasa ay ah, dinam nam malinam nam guys thank you thank you for watching mga guys sa ating viewers sa followers subscriber thank you Ayan ang ating uh, ating last week for today uh, mga guys yan yes.